Kakapit ka pa ba oh, bibitaw na? May mga pagkakataon sa buhay natin na gustong gusto nating ipaglaban. Pero meron din namang gusto na lang nating bitawan. Lalong-lalo na sobrang sakit na. Yung tipong hindi mo na kaya. Noon, hindi mo kayang mawala siya. Pero ngayon, hindi mo na kaya yung sakit na kasama siya. Hindi lahat ng na mga nagmamahal ay matapang at kakayanin pang kumapit kahit wala nang makakapitan. Kaya minsan, mabuti na rin yung bumitaw, lalong-lalo na't hindi ka na pinaglalaban. Lalong-lalo na't hindi ka na rin pinapahalagahan. If you want to be truly happy, then learn to let go. Don't be a prisoner of your past or sa pag-ibig. Dahil minsan, kahit pinaglalaroan na tayo, pinaglalaban pa rin natin. Well, hindi naman masamang kumapit pa. Pero naway, alam mo kung masasaya ka pa ba kasama siya? O kung mahal ka pa ba niya? O kung pinapahalagahan ka pa ba? Dahil baka ikaw na lang talaga yung kumakapit. At kapag pinagpapatuloy mo, baka hindi mo nakakayanin yung sakit. Tandaan na hindi mo kailangang pilitin ang isang tao na manatili at mahalin ka kung hindi ka na niya mahal at hindi na siya masaya kaya dapat palayain mo na 'wag mo nang pahirapan pa 'wag mo nang pahirapan pa yung puso mo sabihin mo sa kanya yung totoo dahil nung una pa lang ramdam mo naman na unti-unti na siyang nawawala ikaw lang talaga yung kusa pang kumakapit kahit alam mo ang dapat naman mo na sana siyang bitawan Minsan, kailangan mong bitawan dahil mabigat na. Dahil, noong mga panahong ikaw yung nag-hold on, siya naman yung nagli-let go. Alam nating mahirap bumitaw. Sabi nga nila, it hurts to let go. But sometimes, it hurts more to hold on. This is Sugar Dolly. You're hugged, babe, and you're on Wild FM 103.1. This is emotions going wild. Emotions going wild. Wild FM. Emotions going wild. wild.